Si Nagato ay isang shinobi ng Amegakure at inapo ng angkan ng Uzumaki. Binuo ang Akatsuki kasama ang kanyang mga kaibigan, at kapwa mga ulila sa digmaan, na sina Yahiko at Konan. Pinangarap ni Nagato na magdala ng kapayapaan sa marahas na mundo ng shinobi. Nakatira si Nagato kasama ang kanyang mga magulang, na sina Fuso at Issei sa labas ng Amegakure. Noong bata pa siya, lihim na inilipat ni Madara Uchiha ang kanyang Rinnegan kay Nagato nang hindi niya nalalaman o ng kanyang mga magulang. Isang araw, may dalawang shinobi ng Konoha ang pumasok sa kanilang tahanan upang maghanap ng pagkain. Nang matuklasan sila, inatake ng kanyang mga magulang ang mga shinobi. At napatay ng mga Konoha ninja ang kanyang mga magulang bilang pagtatanggol sa sarili. Nang mapagtanto na sila ay mga sibilyan lamang, sinubukan nilang humingi ng tawad kay Nagato. At dahil sa galit, ginamit ni Nagato ang Rinnegan ni Madara sa unang pagkakataon para patayin sila at ipaghiganti ang kanyang mga magulang. Matapos mailibing ang kanyang mga magulang, napilitang umalis ng bahay at nagsimulang maghanap ng makakain. Sa kakulangan ng mga mapagkukunan dahil sa patuloy na digmaan, si Nagato ay nahimatay dahil sa gutom. Natagpuan siya nina Konan at Yahiko, ang mga ulilang katulad din niya. Dito nabuo ang kanilang samahan, at nagbahagi sila ng mga pangarap ng isang hinaharap kung saan sila ang mamamahala at maaaring gamitin ang kanilang kapangyarihan upang wakasan ang digmaan. Si Yahiko ay partikular na madamdamin tungkol sa puntong ito, na nagbigay inspirasyon kay Nagato na gamitin ang parehong layunin. Upang magawa ito, ang tatlo ay kailangang maging ninja. Nilapitan nila ang mga legendary Sannin ng Konoha at hiniling na turuan sila ng ninjutsu. Iminungkahi ni Orochimaru na patayin sila upang wakasan ang kanilang pagdurusa, ngunit si Jiraiya ay nag-alok na turuan sila kung paano alagaan ang kanilang sarili. Nakahanap ng tirahan si Jiraiya at tinuruan sila kung paano mangisda, ngunit hindi niya sila tuturuan ng ninjutsu. Habang ang mga ulila ay nasa labas, sinalakay sila ng mga Iwagakure Chunin. Sa takot at gustong protektahan ng kanyang mga kaibigan, ginamit ni Nagato ang kanyang Rinnegan upang patayin ang mga iwanin. Nang dumating si Jiraiya para tulungan sila, napansin niya ang mga mata ni Nagato sa unang pagkakataon at naalala niya ang alamat ng Sage of the Six Paths, ang orihinal na may-ari ng Rinnegan. Dahil dito, nagbago ang isip ni Jiraiya at gusto na niya silang turuan ng ninjutsu. Dahil sa pangyayari, nagsisisi si Nagato sa pagpatay sa mga iwanin, ngunit sinabi ni Jiraiya na kung minsan ang karahasan at personal na sakit ay kinakailangan upang maprotektahan ang iba. Nang maglaon ay ibinahagi pa niya ang kanyang paniniwala na si Nagato ay ang Sage of Six Paths Reincarnation, at gagamitin ni Nagato ang kanyang Rinnegan upang ihatid ang isang mundo ng kapayapaan. Sinanay ni Jiraiya ang mga ulila sa loob ng tatlong taon. Dahil sa kanyang Rinnegan, madaling nakabisado ni Nagato ang lahat ng itinuro sa kanya. Nang nagawa nilang talunin ang isa sa kanyang mga shadow clone sa isang laban, nagpasya si Jiraiya na bumalik ng Konoha dahil naniniwala siyang kaya na nila ang kanilang sarili, at may tiwala na magdadala sila ng bagong reforma sa bansa. Ang tatlo ay bumuo ng isang organisasyon na tinawag nilang Akatsuki, si Yahiko ang kanilang pinuno, at nagsimulang isulong ang pagwawakas ng digmaan.
Naging tanyag ang kanilang mensahe at nakakalap sila ng maraming tagasunod. Noong ikatlong digmaang pandaigdig ng shinobi, nilapitan sila ng isang nagpapanggap na Obito Uchiha. At ipinakilala ang kanyang sarili bilang Madara Uchiha. Nag-alok siya na tulungan sila sa kanilang mga hangarin at ipakita kay Nagato kung paano i-unlock ang buong potensyal ng kanyang Rinnegan. Ngunit tinanggihan ni Yahiko ang alok. Lumaki ang hanay ng Akatsuki at naging kilala sa buong Amegakure. Nang malaman ni Hanzo na binantaan ng Akatsuki ang kanyang pamumuno sa Amegakure, nag-alok na makipagtulungan sa kanila upang tumulong sa pakikipag-ayos sa iba pang naglalabanang nayon. Sa isang pagpupulong upang tapusin ang pag-aayos, sina Yahiko at Nagato ay tinambangan ni Hanzo at ng kanyang mga tauhan, na may suporta mula kay Danzo Shimura ng Konoha. Gamit si Konan bilang hostage, binantaan ni Hanzo si Nagato na papatayin niya kung hindi papatayin ni Nagato si Yahiko. Dahil sa ayaw sundin ni Nagato si Hanzo, ibinaon ni Yahiko ang kanyang sarili sa kunay ni Nagato. Sa nag-aagaw na hininga ni Yahiko, inihayag niya sa kanyang pananampalataya na babaguhin ni Nagato ang mundo. Galit na galit si Nagato sa pagkamatay ni Yahiko, kinuha niya si Konan mula kay Hanzo, kahit na ang kanyang mga binti ay napinsala ng husto. Pagkatapos ay ipinatawag niya ang Demonic Statue of the Outer Path, at nang makaugnay dito, ginamit niya ito upang patayin ang mga tauhan ni Hanzo. At si Hanzo ay nakatakas. Pagkatapos, pinutol ni Nagato ang kanyang ugnayan sa Amegakure sa pamamagitan ng paglaslas ng simbolo ng nayon sa kanyang protector sa noo, at hindi na nagnanais na maging kaanib sa nayon ni Hanzo. Ang kamatayan ni Yahiko ang nagkumbinsi kay Nagato na ang kanyang mga pilosopiya tungkol sa pagkamit ng kapayapaan ay hangal, hindi kailanman kusang wawakasan ng mundo ang ikot ng kamatayan at pagkamuhi na matagal na nitong ginagalawan. Tanging sa pamamagitan lamang ng direktang karanasan ng digmaan at lahat ng mga paghihirap na dulot nito ay tunay na maghahangad ng kapayapaan ang sinuman. Kaya kinuha ni Nagato ang pangalan na Pain. Dahil ang pinsalang natanggap niya mula sa pag-atake ni Hanzo at ang link sa demonic statue ay nag-iwan sa kanya na manghina at hindi makagalaw. Nilikha ni Nagato ang Six Path of Pain mula sa mga bangkay na kinokontrol niya ng malayuan. Para sa Deva Path ginamit niya ang katawan ni Yahiko, na gusto pa rin niyang pamunuan ng organisasyon sa espiritu, at para sa lima pa ay ginamit niya ang mga bangkay ng iba pang sari-saring shinobi. Simulan ulit ni Pain ang isang bagong Akatsuki sa bagong direksyon. Lihim na tinatanggap ang naunang alok ng suporta ni Obito, at nagsimulang mag-alok ng mga serbisyo nito bilang isang mersenaryong grupo ng mga Ninja Village, na kumikita ng pera na kailangan para pondohan ang mga pangmatagalang plano nito. Makalipas ang ilang taon, sina Pain at Konan ay nagsimula ng digmaang sibil sa Amegakure upang ibagsak si Hanzo. Karamihan sa nayon ay nagrally sa likod ni Pain, na naniniwalang siya ay isang Diyos dahil sa kanyang napakalawak na kapangyarihan. Ang Six Paths of Pain ay pinatay si Hanzo, na nakuha ang kontrol sa nayon. Nagpatuloy si Pain na alisin ang lahat na konektado kay Hanzo, mula sa mga miyembro ng kanyang pamilya hanggang sa malalayong kakilala. Ang balita ng pagkamatay ni Hanzo ay hindi nakalabas sa Amegakure at ang nayon ay pinaniniwalaang nahahati pa rin sa digmaang sibil.
Kumalat sa mga taga-nayon na siya ay Diyos. Tuwing linggo, pinapaulan na ni Pain ang loob ng Amegakure. Maraming salamat sa suporta mga kaskyman. At shout out sa mga followers na laging nakasuporta sa page. Hanggang sa susunod na kwento.